Magandang araw sa inyo. Ito ang Guided at ang ating reading ngayon ay para sa mga Taurus. Uh, sa buwan ng Marso kung saan uh, about sa eclipse na mangyari, kung ano ang magiging lagay nila financially pagkatapos nito at kung ano yung mga pagbabago pa na saklaw ng eclipse na to na darating. So ito yung nine of, nine of Sword and reverse. So on, on financial matter, ang mga Taurus ngayong uh, eclipse o on sa mga susunod na pagkatapos ng eclipse nito, sa mga susunod na araw, buwan o taon, masabi natin na ang kanyang financial before ay medyo uh, ano ay, uh, kailangan niya magtipid masyado at kailangan ano, at marami siyang iniisip na mga kailangang bayarin. So sabay-sabay, medyo na-overload siya sa mga ganun na mga niya financially. But pagkatapos ng eclipse nito, uh, ang pagkakataon o ang karmic energy ng eclipse na ito ay magpapalaya sa kanya sa ganong sitwasyon niya kung saan yung mga solusyon na na binablock ng pagkakataon sa kanya, ang yung financial matter ay mawawala. So magkakaroon siya ng mga ibang opportunity or kusang lalapit sa kanya pagkakataon for financial uh, blessing, whether maliit man to o hindi, o ay maliit man to o malaki, I mean. So gagawa yung pagkakataon para magkaroon siya ng solution isa-isa na matapos niya kung ano yung mga obligasyon niya more on financially pagkatapos ng eclipse. And sa panahon ngayon, nandun tayo sa ganong phase ng buhay natin kung saan uh, more on financial matter talaga, eh, napakahirap. At tong eclipse na ito, para sa Taurus ay magbibigay ng magandang uh, pagkakataon para maisa-isa mo at mabawasan mo yung mga burden mo on financial at uh, para hindi ka na masyadong, alam mo yun, minsan kasi uh, tipid na tipid ka sa sarili mo and then nawawala na yung, syempre, konting kaligayahan mo para maging maligaya yung sarili mo is makabili ka ng mga bagay na gusto mo. So, pagkatapos ng eclipse, medyo maraming magaan na mangyari on yung, on your financial at sana this time is makakalculate mo na o mas mababudget mo na kung ano yung mga dapat mong i-priority. And Siyempre, ang number nine is um, pinaka last of cycle yon. So, ang, ang eclipse ngayon is siyempre end of, uh, end of, end of the cycle na meron ka and a new beginning na. So, masasabi natin that number nine, ito, nine of ano to, naka-reverse lang siya. But consider as a nine of swords, in reverse nga lang. So, whether it is uh, number six or nine, masasabi natin na ano, uh, a beginning for you and give you, uh, the universe give you the sign or chance na patakbuhin na mas maganda yung financial matter mo para sa mga susunod na araw, susunod na buwan, o susunod, uh, itong ta-, itong, uh, susunod na taon pa, although starting pa lang ng taon, di ba? Parang binibigyan ka niya ng chance na, na ngayon is kailangan mo ng, uh, magsulat, mag-budget, at mag-ano. So, kailangan mo na itong i-, i-manage na mabuti para sa iyong future. So, bunot tayo ng isang angel message para sa iyo. So, choose new direction din. So, itong eclipse talaga na to, binibigyan ka rin ng, ng iyong anghel ng isang sign kung saan, uh, choose a new direction. So, kung ano man yung nakahapag na sa'yo ngayon at medyo nahihirapan ka, so ibang, sa ibang ano ka naman option. Kung may mga ibang option ka, itong plan A, plan B ka na kasi hindi ka na nag-work sa plan A. So, ano na eh, for the better lahat yun. At kapag pinili mo yung new direction na yon, nakasuporta ka from above na ano, na lahat ng mga gusto mong gawin o yung mga tao na gusto mong matulungan, and even ikaw mismo is matutulungan mong sarili mo talaga. So napakaganda, napakaganda ng ano, ng iyong ano, change of pace pagkatapos ng ano na to, ng eclipse na to. So embrace mo yon. So ikaw lang magdesisyon ngayon na mag-change new direction ka para dun sa sinasabi ko kanina dito sa, uh, yung Nine of Swords mo na to is unti-unti, isa-isa yung mawala yung mga burden mo yun on your financial matter. So yun lang, sasabi ko ay, uh, congratulations din dahil isa ka sa mga sign na binigyan ng pagkakataon na sa taas na maiba yung takbo ng financial at maging magaan sa'yo pagkatapos ng eclipse na ito on the oh, more on forward ka. So ano na yun, talaga binigyan isa itong chance na to. So kailangan gawin mo ng mas maayos na to para hindi ka na mahirapan pa uh, sa iyong journey sa buhay mo ngayon at para sa family mo at para din sa sarili mo.
Uh, yun lang. Maraming salamat, Taurus, sa iyong uh, pakinig at panonood. And God bless.